Yon. Uh, meron tayong ano ngayon pag-uusapan. Pero bago yan, kukunin ko muna tong makina ng Suzuki Mola dito na two months nang nakatambak. Dahil walang budget ang may-ari at ngayon ko lang gagawin. At sabay ano na rin tayo, uh, tutorial kung tungkol dun sa tamang pag-aalaga ng langis para hindi kayo mahumantong sa ganito, sa ganitong sitwasyon. Ito, biyak makina to, talagang overhaul to dahil ang uh, connecting rod nito ay may tama. Yan. So bakit nga ba nangyayari yung mga ganito? Eh, alaga ako, alaga naman sa langis. Every one thousand five hundred kilometer, nagpapalit ako ng langis. Every month. Kasi kung walang odometer, every month naman. Di ba? Pero magugulat kayo, nag-uusok yung motor nyo. Alaga nyo sa langis yun ha. Ayan, puro guhit na. At ang pinakamalala sa lahat, kung madalas yung gawin yun, ang tatamaan niyan yung connecting rod. Kasi ganito yan eh. O, di ba marami kayong napapanood sa mga vlog, uh, every one thousand, every one five. Siyempre, para kahit sino naman, kung ako may shop, mas gugustuhin kong sabihin every one thousand kilometer para, siyempre, yung langis, di ba, masyadong mabili. Eh, wala naman sa manual yun, eh, sa service manual na every one thousand magpalit ka ng langis eh. Every one thousand five hundred magpalit ka ng langis. Wala naman sa manual yun. Masyado nyo lang tinatakot yung mga tao. Para, siyempre, negosyo, di ba? Maraming mabentang langis, di ba? Ganito kasi yan. Ah, sabi nila every one five magpalit ka ng langis. Pero nag-uusok yung motor mo mga ilang, kunwari mga one year nag-uusok na naman. Ito kasi yan eh, nag, ganito kasi yan eh, nag-evaporate kasi yan. Kahit anong ganda ng ilalagay mo langis sa makina mo, kung i-check mo lang siya, o kukumustahin mo lang yung makina mo every one five kilometer, tas magulat ka, patak na lang yung tumutulo. Kasi nga sa one five kilometer, maraming pwedeng mangyari. Unang-una, nag-e-evaporate. Tapos, hindi mo mapapansin yan, may, may, may tumutulo na pala sa mga oil seal mo. Diba? Aanin mo yung ganda ng langis kung hindi mo naman chine-check every other day yung langis mo. May dipstick yan. Tatandaan mo lang yung unang change oil mo, itutusok mo yung dipstick mo, tapos guguhitan mo. Every other day, i-check mo yan. Diba? Kahit mag-change oil ka every three thousand, two thousand, walang problema basta na-monitor mo yung langis mo. Ganun yun. Hindi yung pag sinabi ng vlogger, one five, palit ka na, tapos na. Kasi nga, ginagawa nila kayong tamad. Di ba? May narinig nga ako, every one thousand eh. Kulang na lang gawin every five hundred eh. Para bumalik ng bumalik, every five hundred, balik sa'yo yung customer. Di ba? Ganun lang naman yun eh. Takutan lang yan.
Tapos ikaw naman na wala kang alam, susunod ka. Every one five, eh tamad ka rin, di ba? Basta, basta sabi ng mekaniko, every one five eh. Pagdating ng one five, wala nang tumulong langis sa makina mo. Di ba? I-check mo yan. Kung uh, ginagamit mo sa hanap buhay yung motor mo, i-check mo yan araw-araw bago ka umalis. Parang sasakyan din yan eh. Di ba? Huwag uh, pagkatapos lang ng ano eh, tsaka mo i-check. Eh, pagdating ng one thousand five hundred, tsaka mo i-check. Eh, paano kung wala ka na palang langis, isang libo pa lang. Di ba? Tingnan mo dun sa service manual, napakalayo nung, uh, hindi ko lang ano eh, hindi ko lang sure kung ilang kilometer bago mag-change oil. Pero hindi one five, hindi one thousand yun. Hindi two thousand yun. Kasi alam ng mga Hapon yan eh. Alam ng mga gumagawa yan kung hanggang saan yung ano nila eh. Hanggang saan ang quality ng makina nila, di ba? Basta, usapan, wag mong patutuyuan ng langis. Ganun lang naman yun eh. O gaya nito, baka gusto nyo magaya sa gastos nito. Humigit kumulang ang gastos nito, syempre. Di ba? Kahit nga walang pera yung may-ari eh. Dahil sa gastos eh. Yan yung sinasabi sa inyo, mas gugustuhin ko pang mag-change oil ako ng every three thousand kilometer. Basta every other day or every day, chinecheck ko yung langis ko. Yun lang naman yun eh. Di ba? Ngayon, kung ayaw nyong maniwala sa akin at naniniwala kayo sa mga mekaniko nyo na every one five at wala na kayong pakialam sa makina nyo pagkatapos nun, eh, nasa inyo na yan. Di ba? Baka gusto nyo rin makita loob ng makina nyo. Di ba? Ayan, oh. Oh, sunog. Isa yan sa palatandaan na nag-overheat na yung motor na to. Na natuyuan to ng langis. Pero kung lagi nyo chinecheck yung langis nyo, hindi mangyayari yan. Kahit pangit yung langis nyo, kahit mumurahin lang yan. Basta laging may langis ang motor nyo, ha. Hindi natutuyuan. Di ba? Pawa nga, Jo. Video lang, video.
Laki ng tiyan, oh. Sa'yo tiyan na nakikita eh.
Ayan, pwede na tayo maglato-lato. Ayan, lato-lato sa mahal na halaga. So hanggang dito na lang mga ka-followers o mga boss.